Ban. Ban. Parang gusto ko magpaputok.
Ha?
Magpaputok?
Ano na?
Magpaputok.
Paputok. Ah, kaya gusto ko yan.
Oo. Pero,
Wala ka video ka pa. Sarado mo na yung pintuan. Puta ka naman yan.
eh, pero kasi mas, wait lang kasi.
Tara. Alam mo dito. Bakit?
Pero gusto ko kasi yung sa ibang lugar tayo magpaputok.
Tang ina mo, dito na lang. Wala namang ano eh.
Doon tayo, sa ibang lugar. Ayoko dito sa bahay eh.
Anong yun? Tara na, dito na tayo.
Ayoko nga dito.
Halika na.
Kulit naman ito eh.
Halika, bakit?
Gusto ko sa ibang lugar tayo magputok.
Magpaputok?
Oo.
Eh, saan naman?
Ay, ito susi oh. Ikaw magmaneho.
Sigurado ka.
Oo.
Let's go.
Tara. Hindi mo. Gustong gusto ko na nga eh.
Halika. Uy, ano ba?
Basta ako bahala sa'yo.
Ano ba?
Diba? Gusto mo magpaputok? Tara dito, magpapaputok tayo.
Oo. Ba't, teka, ba't ang dami?
Na, bilisan mo na.
Uy!
Tara na nga eh.
Ano ba naman yan?
Oo nga. Gustong gusto mo.
Ano to? Ano yan?
Gustong gusto mo magpaputok?
Ayun, kakala ko naman yung putok na ano. Ano ba yan? Uy! Akala ko kung anong putok eh.
Gusto ko shotgun. Shotgun.
Ano naman eh. Akala ko kung anong putok naman yung sinasabi mo. Ito, anong putok yan?
Shotgun.
Ay, si Kuya, ay, artista yan, di ba?
Oo.
Artista yan sa Ilagan yan, gagi, di ba?
Oo, ba't ako?
Oh.
Oo, kaya pagka pumutok ko, ilagan mo rin.
Ay,
Oo, di ba?
ibig sabihin dito tayo pupunta talaga. Akala ko naman ibang klaseng putok naman yung sinasabi.
Hindi nga.
Akala ko kung ano. Akala ko kung anong putok eh.
Ano, let's go.
Ano ba akala ko kung anong putok?
Shotgunan ko na yung ano mo.
Akala ko kung anong putok yun sinasabi mo.
Hindi mo masyado kang green-minded.
Eh, kala ko kasi kung anong putok yung sinasabi mo. Dito ko pala magpapaputok eh.
Oo nga, ang kulit mo naman.
Eh, ba't niyaya mo pa ako rito?
Tara na, shotgun yan, tanga. Ito naman.
Nakakabwisit ka naman eh.
Ano iniisip mo?
Hindi na nga ako nag-brief eh, oh.
Ang tama mo.
Hindi na nga ako nag-brief eh.
Tara na.
Ano, nandito pa yung artista, nakakaya ako. Oh.
Nag-aaral siya pero nakaganon.
Oh, ba't ano ba ginagawa mo dyan? Dapat walis tsaka damit ang inaano mo eh. Oh, yan, tinuturuan nga ni Kuya Jello.
So ito, rule number 1, consider every gun as loaded. May magazine or wala, always check.
Uy!
Okay?
Hmm.
Sadik, dito ka. Oo. Consider palagi. Kung hindi mo ipuputok, dito lagi hawak. Okay? Laging sa harap lang ang tutok. Pag may tao, 45 degree palagi. Okay? Yun lang yun. 45 degree, ibig sabihin baba. And then, kapag ka check mo kung may bala o wala, lagi pataas, kung may tao, wala tao, kabitin mo. Okay? Then, baba. And then, lagi mong ibababa kasi hindi mo siya pwedeng i-swing, swing, sway, sway na ganyan. Okay? Tulad yan. Nakapumunta dun si Jovan. So, ibaba mo siya. Okay? Dahil kinukonsider natin nga, lahat ng baril ay loaded. Okay? May bala man o wala, consider natin may bala. So, hawak dito.
Okay?
Mahirap pala mag, ano,
Ano?
Hindi siya mahirap.
humawak ng baril.
Basta tandaan mo lang. Lagi mo lang tatandaan. Okay?
Kaya ang sabi ko sa'yo eh, hawakan mo lang walis, hindi yan. Ano, sigurado ka na dyan?
So kapag nagbaba kayo ng baril, lagi, lagi nakatutok doon.
First time ko nga lang hawak ng baril eh.
Mamaya kasi ang mangyari. Mamaya kasi ang mangyari. Sigurado ka na dyan.
Oo nga.
Putang ina mo. Uy. Ano? Gagi. Sakit, gagi. Ina. Ano?
Ayoko na. Ayoko na.
Bakit? Kala ko gusto mo paputok.
Hindi na. Putukan mo na lang ako.
<laughs> Oh, ano? Kala ko ba gusto mo paputok?
Hindi, tatakot ako. Tumatalon ako eh.
Gagi, tara na.
Ayoko na, ikaw na lang.
Gagi.
Gusto ko pa
Tingnan natin.
Tingnan natin, tingnan natin.
Tangina, walang scripted yan.
<laughs>
Oh. Yan yun naman. Tangina, butas na butas.
Ang ina.
<laughs> Pwede ka kasi sumilip eh, oh. Oh. Kita mo naman.
Iba ka, tol. Tanga nang yan. Ang lupit mo pala.
Hindi na malupit, oh. Ayan.
Hmm.
A na A. Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang saya. Good vibes. Peace up, peace up. Let's go.